Oh, hito, oh, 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 uy, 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 oh, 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 di ba?
Ay po. Oo.
Tingnan mo, Pat. Ang galing ko. Oh, di ba? Nahuli ko kaya ng hito.
Opo.
Nahuli ko siya ng hito. Yan na natin dito.
Magaling.
Oh, di ba magaling ako?
Opo.
Alam niyo na kung paano manghuli ng hito. Ito, ito maganda diyan. Oh. Ang dami ko na nahuli. Tingnan mo. Oh. Tanong mo nga, Pat, kung may huli na siya.
Ano?
Eh, hindi. Hiyawan mo na lang, tanong mo.
Tita! May huli!
Maliit.
Maliit po.
Pat, may naisip ako. Di ba meron tayong hitong dala dyan?
Ah.
Bigyan na lang natin sa kanya.
Ah, sige.
Ah, ayan.
Yung ano po. Ito, bigyan natin ng tinapay. May dala tayo ng tinapay.
Oo, oh, bigyan mo tinapay. Sige. Para may merienda siya. Sige, yan. Bababa po kami. Ngayon, meron kasing babae doon na namimingwit sa may ilog. Ayun po. Ngayon, ang gagawin namin. Dahil meron kaming dalang hito nandito sa sasakyan.
Mm.
Pakita mo nga, Pat. Makukuha mo ba? Bibigay namin sa kanya. Dapat ulam namin ni Patrick sa ano to eh. Pupuntahan namin eh. Ayun o. Oh, di ba? Tara, Pat. Punta tayo doon. Punta tayo doon. Ah, katutubo siya. Makakatikim ngayon siya ng hito. Ayun siya. Oh.
Ito.
Ah.
Ang galing natin.
Sige, kaya mo yan. Ang hirap nung daan ah.
Mahirap yung daan. Pero para
Dapat iiyaw namin yan sa bundok ni Patrick. No, bibigay na lang namin sa kanya. Namimingwit ka ha? Tara po! May bibigay kami sa inyo. Hito. Ah, dito, dyan. Maputik ba? Ah, buntis pa si ate.
Oo.
Ang sipag nyo naman, buntis pa kayo. Talagang nataon, nataon. Ah, dito, Pat, buksan mo yung hito.
Maliliit nga lang po kuya, oh.
Anong huli ka? Oh, eto. Eto, malalaki.
Oo.
Oh, sige, Pat.
Gusto niyo yung malalaki?
Ulam talaga namin yan.
Oo.
Sige, Pat, i-ano mo.
Ito, wag muna.
Ah.
Salamat po.
Ah.
May merienda muna po kayo. Ayun o.
Ah, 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 ah.
Maraming salamat.
Buhay na buhay.
Oo.
Gusto mo, Pat, ganito gawin natin. Mang-asar muna tayo.
Sige, pwede.
I-experience mo, ikawit mo yung isang hito. Yan. Pero pwede humamingwit. Bingwit.
Sige po.
Ah, yan. Alisin mo muna. Mangiinis muna tayo doon sa mga hindi tayo kilalang labos.
Kilala.
So, uh,
<laughs> Dito, paano po ba to?
ang tanong, marunong ka ba magkawit? Ilang buwan na po ito yan niya?
Anim Na po kuya?
Katutubo po kayo, no?
Opo.
Mm. Ayan. Sige, Pat.
Wala po, wala pong pambaon yung mga bata, kaya po namimingwit.
I-release mo. Ano mimingwit?
Nagbabaon po kasi siya.
Sa school, ulam.
Opo. Opo.
Oo.
Marunong po kayo mag ano, mag
Magkawit.
magkawat?
Opo.
Sige nga po, pwede po ba pakawit?
Wala pong tino yung tubig.
Wala.
Wala.
Wala po. Eh.
Ako, Pat, ako, Pat. Ako marunong eh. Ah, hawakan mo to. Kakawit ko. Mangiinis tayo. <laughs> Relax, relax. Ito na, Pat. <laughs> Ganito. Ano, Pat? Halika.
Hindi mo makakawala niya.
Eh, di pag nakawala siya, di para sa tubig siya. Dito po kayo, po kayo dito. Yan, mangiinis tayo, mangiinis tayo sa mga hindi tayo kilala. O, Pat, kunan nyo kami dalawa, ha.
Mm.
Pat, tuturuan kita kung paano mamingwit.
Sige po.
Hindi sila marunong mamingwit eh. Ah, ito po, may huli na ako. Hinuli ko kayo ng isda. Oh, hito, oh, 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 uy, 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 oh, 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 di ba?
Ay po. Oh.
Tingnan mo, Pat. Ang galing ko. Oh, di ba? Nahuli ko kayo ng hito.
Opo.
Nahuli ko siya ng hito. Ganun na natin dito.
Magaling.
Oh, di ba magaling ako?
Opo.
Alam niyo na kung paano manghuli ng hito. Oh, nako, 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 nako. Ito, ito maganda diyan. Oh. Ang dami ko na nahuli. Tingnan mo. Oh, oh, oh. Di ba? Oh. Oh, oh, oh. Oh. Lagay ko na lang po. Lagay ko na lang po sa sako, no?
Ah, sige po kuya.
Oh, magaling. Nagbaon talaga ako ng sako eh. Kasi alam ko marami tayong mahuli. Oo. Oh, ito po, pahawak.
Maraming salamat kuya.
Oh, di ba? Galing. Oh, maghugas lang ako kamay, no?
<laughs> May pangul may pangulam na po kami.
May bibigay pa ako sa inyo.
<laughs> Salamat po.
<laughs> Magaling talaga manghuli.
Partida tito, umagos pa yan.
Oo. Oh, nako. Napalaban na naman. Namiss ko mamingwit.
Minsan tito, gawin natin.
Maagos po kasi yung tubig.
Ay! Ay! <laughs> Okay. O, di ba? Galing ko, Pat, di ba? Sakto, may pang ano pa. O.
Maraming salamat.
Siyempre, for content.
Maraming salamat po, kuya.
For content, di ba? Naka-video.
May pambaon na po yung anak ko sa school.
Para bumalik, di ba? O. Meron mga, mga ano dyan eh. Tara, Pat. Alis na tayo.
Salamat po.
Sige po, salamat. Uwi na rin kami.
Sana marami po kayo matulungan.
O yun, o. Ganun sana.
Oo, yun. Ganun. Yan yung the best.
O. O, tara, Pat. Balik tayo.
Marami po kami. Marami.
Ah.
Oh, maraming salamat po.
Ah,
Ang dami na naman kung ano sasabihin sa atin yan. Eh, bahala kayo, mainggit kayo.